Halata na si Alden Richards kung bakit walang nililigawan hanggang ngayon dahil kay Maine Mendoza. Kung isa ka sa mga true-blooded AlDub Nation, alam mo ang isyong ito at nasubaybayan mo na ito kung bakit hanggang ngayon ay hindi nanliligaw si Alden Richards. Marami din kasi ang mga bashers niya na siya ay pinagbibintangan na hindi isang lalaki. Ngunit ipinaliwanag na ito ni Alden Richards na ang naging huling girlfriend niya pa ay noong siya ay nag-aaral pa sa high school. At kung isang true-blooded AlDub Nation ka, ay nasubaybayan mo talaga ang buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. Pagkatapos nga ng kanyang high school, ay diretso kagad na nag-artista si Alden Richards. At ang una niyang nakakalab team dito ay si Luis. At noong bata pa siya, sinabi niya na pwede niya itong maligawan. Ngunit hindi naman ito natuloy hanggang dumating na sila Julian na wala rin nangyari. At ito ang nakakagulantang kung iisipin nyo. Si Maine Mendoza lang naman ang dumaan sa kanyang buhay pagkatapos ng iba. At pagtapos nga ng AlDub ay napunta na ito kay Sanya Lopez. Wala rin naging relasyon ang mga iba niya pang kasamahan paggawa niya ng teleserye o movie. Ngunit ang tanong dito, bakit sa buong buhay at buong taon ni Alden Richards ay sinabi niya na in love ito, ngunit hindi niya sinabi kung sino ito? At base sa kanyang naging buhay, ito ay tumutugma lamang kay Maine Mendoza. At ito ang dahilan kung bakit hindi nanliligaw si Alden Richards dahil napakalalim na ng relasyon niya kay Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it.